Matagal ako naghihintay ng laboratory at saka magkaroon ng gamot. Ngayon lang, katagal na panahon. Check up po sa laboratory. Ang maganda po talaga. Marami po siyang matutulungan, saka marami pong ganitong kauna-unahang pagkakataon. Ngayon lang ako napunta rito. Matagal ako naghihintay ng laboratory at saka magkaroon ng gamot, ng gamutan. Ang kanyang unang pagkakataon lang po itong nagserbisyo rito sa Malinao. Ang mensahe ko po sana po ay matulungan ang aming pamilya dahil ako po ay naglalako lamang ng tinapay. Ang aking pong pamilya po ay lumpo po ang asawa ko. Sana po matulungan ng bigyan ng wheelchair. Binubuhat ko po ang asawa ko. Binubuhat ko po itong sa aming balik-balik. Ako po ay maglalako lang ng tinapay. Nagising kami ng alas 4. Kami mag-asawa. Siya po ay nasa may tindahang maliit. Binubuhat ko po siya. So sana po ang akin, sana mauwi ko ng wheelchair ang asawa ko.
Ito po yung magamit niyo po ito para sa inyong mas mabilis na mga gawain at kung saan po man po kayo mapunta.
Maraming po salamat at ano ay mababawasan ang hindi maanong pagbubuhat yung asawa ko. Malaking kaginhawahan.
Mabait po saka po sa nung magkampanya po ako'y humanga, magaling. Walang umasahan ko.